Talo ako. Hindi lang ako nakatulog masyado ng isang gabi. <laughs> Hi guys! Hi Wawaw! Pag-uusapan natin yung buong political journey natin kasi it's not something that happened overnight. So uh, eto lahat ng ups, lahat ng downs, the whole journey ng aking pagtakbo bilang Vice Gov sa Batangas, kung ano yung suportang binigay ni HOWHOW, kung ano ang kanyang uh, experience din bilang aking may bahay ng isang kandidato.
I'm actually really happy na gagawin natin itong vlog na to para din masagot na rin and makamusta din tayo ng mga tao after that experience.
Pero bago lahat, simulan na natin. Congratulations kay Governor Vilma Santos Recto at kay Congressman Ryan Christian Recto.
Yes, yes, of course.
Congratulations sa inyo sa Team V Lucky pa rin yan. Yes. Sinabi ko na to dati, uh, medyo ano man, sirang plaka pakinggan. Lahat ng tao sa mundong to, we have an obligation to serve. We have a responsibility to serve other people. Kaso nga lang, iba-iba ang binibigay sa atin ng tadhana. Iba-ibang baraha ang binibigay sa atin. Pag sinasabi kong service sa kapwa, hindi lang to basta-basta magbibigay ka ng pera, magbibigay ka ng mga, let's say for example, yung mga tinutulungan ko sa ibang programa, hindi lang siya basta ganun ang service.
Mm-mm.
Kung ano yung binigay sa iyong pagkakataon, eh yun ang iyong gagamitin.
Mm-mm.
Nagkataon po na ako din ay galing sa isang uh, not just showbiz, but political family. So I am given the chance to serve as a public servant talaga. Kaya yun ang naging mitsa, yun ang naging drive para sa akin na sumubok tumulong sa isang uh, lalawigan na napakarami na ang naitulong, ang naibigay, ang nabigay na tiwala, na pagmamahal sa aming pamilya. Because naniniwala ako na sa lahat na nangyari at ganoon, oras na para paglingkuran ang mga Batangueño.
Nung una talaga, ayaw ko talaga siyang tumakbo. Kahit nung boyfriend-girlfriend pa lang kami. Kasi I knew naman na papunta siya dun eh. Kasi, syempre, yung mom niya, si Momski, his stepfather, si Tito Ralph, and of course, your father also, si Daddy O.
Was also a public servant.
Alam ko na papunta na dun. But then kasi, before, sig- siguro kasi bata pa ako, palagi ko sinasabi sa kanya na, nako, politika, ang hirap niyan. And I chose not to care because yun nga, yun nga yung tingin ko nung time na yun. But now that, kumbaga dinala kami nila Momski, nila Tito Ralph, nila Tito Edu sa mundo nila, yung political world nila. And of course, ikaw, sinama mo ko sa kampanya mo. Nakita ko how You know, how important it is pala talaga. Not only politics, more of like public service. Kasi makikita mo talaga, marami talagang tao ang may pangangailangan.
Totoo yan.
So sorry na lang din ako <laughs> sa mga tao or sa sarili ko na I chose not to care before. And now that I've seen how it is, nagiging aware ka. Nung nagsabi siya sa akin na gusto niyang tumakbo, he wants to help and he wants to make a change, he wants to support his family. Sabi ko, sige, lalaban tayo one hundred percent ng patas, susuportahan kita, and I know you have the heart to serve.
Kaya lahat po kayo, mga nanonood, always have that mindset na we have an obligation to serve other people. Babalikan ko, hindi kailangan pera, hindi mo kailangan bilhan ng kung ano-ano.
Mm-hmm, mm-hmm.
Something as simple na tutulungan mo sa gawaing bahay, magpapasaya ka ng tao, uh, mag-extra effort ka, whatever it may be, tutulungan mong tumawid ng kalye,
Simpleng pagpulot ng basura or maglinis, oo, it's, yes.
simpleng pagpulot ng basura, it's a form of service. We always have an obligation. Iba-iba lang ang binibigay sa atin ng Maykapal. So gusto ko nga,
Kung, or kung ano man yung larangan mo na pinili sa buhay, kumbaga as a teacher, as a doctor, tayo sa in- entertainment industry, we have the power to influence people what to do or like to, to set an example on how you are towards others.
yes.
So parang lahat tayo may obligasyon talaga, kanya-kanyang role, kumbaga, 'di ba?
Tama.
Para magbigay, magbalik sa ating lipunan.
Isa sa pinaka, ano ba, hinusgahan sa amin is sinasabi, nako, sabi niya hindi tatakbo, bakit biglang tumakbo? Sabi mo, hihiwalayan mo. Unang-una, never ko sinabi na hindi ako tatakbo. Ang sinabi ko, hindi pa ako ready. Sabi ko, kung darating man yan, darating yan. Kung sakali man hindi, edi hindi. Ganun talaga. Ang tao nagbabago ang uh, isip, higit sa lahat, ano ang nagpabago ng isip?
It's called growth.
It's growth, it's called intention, it's called realization, na sinabi ko dati na hindi pa ako ready.
Yes. Yes. Mm-mm.
At nagpapasalamat din ako dahil uh, it's not, hindi porket na nakita ko kay mommy, kay Tito Ralph, kay Daddy, nagkataon po, which I'm very, very thankful even up to this point na nag-uusap po tayo, na bago pa ako nag-file ng aking candidacy, napakarami na sa ating mga kababayan sa Batangas ang hinihingi din na ako'y tumakbo. Uh, alam ni HowHow yon on social media, ang dami nagme-message, mga nakakasalubong ko sa A B S, nakakasalubong ko sa mall, na sinasabi po nila na uh, sana, sana maisipan ko daw na maging isang lingkod bayan. Kaya isa yon sa nagbigay sa akin ng pagkakataon o inspirasyon na kung dati, sinasabi ko nga na at this point, dati, hindi pa ako ready, yun ang nagbigay sa akin ng lakas na loob na sumabak na sa politika. Pero ganun din, ganun kay HowHow. Sabi naman niya dati na kung sakasakali man ako'y tumakbo, baka hindi niya kayanin. Nagbago ang isip niya dahil muli nakita niya ang intensyon ng aming buong pamilya sa paglilingkod sa Batangas.
Alam naman nating lahat, especially sa showbiz industry, lahat ng mga kaibigan natin, buong pamilya natin, And even yung mga nakasama namin sa kampanya, alam nila kung gaano kabuting tao si Luis, gaano kasipag, gaano katalino. And kahit noon pa man, kahit babalikan nyo sa A B S C B N, marami siyang natutulungan ng hi-, minsan pa nga hindi niya pinapasabi. Kasi parang yun nga, it actually connects dun sa sinabi niya kanina na you have this responsibility to serve other people in your own way. And for him, di ba, in your own little way, you were able to help others. Simple ano na magpasaya ng ibang tao, magpaginhawa kahit papano ng buhay ng ibang tao. Kahit naman nung time na hindi siya tumakbo, na-fulfill mo yun eh, kahit papano. And sinasabi na ko, artista lang yan. Kami pa rin po ay Filipino <laughs> citizens. Yun nga, we have this obligation to serve. Siguro hindi nakasanayan ng mga tao na pwedeng maging, pwedeng ang artista ay pwedeng maging isang magaling at mabuting public servant. And I think the true testament of that is your mom.
Bigyan ko lang halimbawa, si Mommy, eh sinasabi nga nila, artista lang si Mommy. Si Mommy, three-term mayor ng Lipa. Isa siya sa pinapasalamatan ng mga Lipenyo kung bakit napaganda ng husto ang Lipa.
Yes. Naging progressive.
Naging progressive ang Lipa, hindi naiwan at nanguna pa ang Lipa sa dami ng mga mall, sa dami ng mga negosyo, at si Mommy ang pinapasalamatan doon.
Oo.
Kaya napakalaking bagay doon.
Mm-mm.
Nag-three-term siya bilang governor. Nung siya po ay governor ng ating lalawigan, ang sarap ipagmalaki ng Batangas. Kaya nga siya ay hinahanap muli ng ating mga kababayan para maging ina.
Mm-mm.
Tapos nung siya naman ay naging two-term na congresswoman, tuloy-tuloy yan. So kumbaga, at siya ay naging isang presidential Lingkod Bayan Awardee, ang pinakamataas na award na pwedeng makuha. Hindi naman siya artista lang. Dahil ibig sabihin, kaya din na maglingkod ng tama.
Hindi naman ako kandidato, <laughs> hindi naman din ako tumakbo. Ikaw yun eh. So ako ang mas nakakita ng bigger picture din kasi syempre sila, busy sila to help others and ako naman to help them help others. Na, oo, nakita ko kung gaano talaga ka-passionate sila Momski, ikaw, sila Tito Ralph, sa pagiging public servants.
Gusto ko yun ah.
Kumbaga parang kayo pa rin naman talaga ang pipili kung sino ang gusto niyong maglingkod sa inyo. And nagkataon na talaga, maybe it's not the right time, di ba? It's God's not now for Luis. He has a good heart, masipag siyang tao, at napaka-intelihente. Nagigets ko. Alam ko ang opinion ng mga ibang tao, sinasabi nila pag artista may negative connotation, but hindi lahat ng tao ay pare-parehas. Based on my personal experience, of course, and my personal relationship to my husband, at hindi ko lang to sinasabi dahil asawa ko siya. Kilala ko siya bilang tao, at alam naman nating lahat, napakahirap din maging isang host.
Napakatalino ng mga hosts. And itong tao na to, isa sa mga pinakamasipag na tao na nakilala ko. And if ever he was given the chance to be the vice governor of, Bat- of Batangas, I am sure he will give his one hundred percent. Sinasabi, diba, hindi enough ang pagkakaroon ng isang mabuting puso. Pero tandaan nyo, ang isang magandang programa, ang isang magandang pagsaserbisyo sa tao ay nagsisimula sa isang magandang puso.
She helped us help other people. Pero actually, uh, <laughs> hindi biro yung uh, energy na binigay niya sa amin. Bukod sa ano, bukod sa given charisma niya, may mga rally kami na mas hinahanap siya kaysa sa amin ni Mommy. Kunwari, nagkataon na hindi siya pwede sumama. Minsan, paglabas ko sa stage, magpapalakpakan yung mga tao, pero not the usual palakpak. Tapos sasabihin ko, o ano, hinahanap niyo si Jessie, no? Yes! Grabe yung sigawan. So, bukod doon na people admire her, and not simply admire, people trust her. At ang nakakatuwang isipin na sigurado ako, kaya kong sabihin to, na marami ang mga, sa mga bumoto sa akin ay binoto ko dahil sa kanya.
Naku naman, hindi naman siguro.
Oo, sigurado, kaya kong sabihin niya na a good chunk ng mga botante ko ay dahil din sa kanya.
<laughs>
Pero yung sa amin on a personal level, siya yung nagbibigay lakas pagkagising ko, pag-uwi ko sa sa bahay, may nakahanda na, yung uh, alam niya eh, alam niya yung pagod and the positivity, and she keeps me grounded. That's the way to put it. Na minsan, pag may mga nangyayaring hindi maganda, pag may nangyayaring katakataka,
Pag may napag-uusapang hindi maganda.
pan, pag may napag-uusapan na di maganda, may mga nangyaring hindi maganda, siya yung magbabalik sa akin kahit papaano na don't forget why you're doing this.
Mm-mm.
Don't forget the people. Don't forget your purpose. Don't forget your heart, your intention na gusto mong magmahal ng mas personal, gusto mong tumulong sa mga Batanggenyo. Siya ang nagbabalik sa akin doon. Para sa akin, napakalaking bagay nun. Day in and day out.
There was a time na he was about to give up. And I would always tell him, yun nga, nasabi din niya kanina, na I would always tell him, remember why you, why you filed for your candidacy, remember why you decided to run, remember your intentions and your purpose, and remember who Luis Manzano is.
Oo, oo.
Yun ang pinaka-importante. Kasi ako nga, I'm very proud and I'm very thankful. I'm grateful sa mga Batanggenyos kasi sa totoo lang, napakaganda talaga ng Batangas. And I'm very grateful na nabigyan ako ng pagkakataon na ikutin ang buong Batangas. Yung energy talaga na binibigay sa atin ng mga tao, napakaganda. Kasi ikaw din, yung energy mo din, binalik mo din sa kanila.
Mm.
And may time talaga na he almost gave up kasi kumbaga parang syempre mahirap din naman talaga ang mangampanya, di ba? Mahirap bago ka eh sa mundong ito.
Oo.
Merong side si Luis na hindi nyo pa talaga nakikita. And yun yung proud na proud ako kasi day in and day out during campaign season, and not even campaign season, a few days ago you were in Calatagan. Di ba, nangamusta ka ng isang pamilya, syempre na unfortunately may nangyari sa kanila. Naniniwala ako na yung core ni Luis is manalo man o matalo, nandito pa rin ako, gagawin ko pa rin kung ano yung kailangan kong gawin, yung mga sinabi ko na gagawin ko, maupo man o hindi. So, doon pa lang proud na ako sa kanya kasi hindi pa rin niya iniiwan yung obligasyon niya. Yung mga sinabi na, mga salitang sinabi niya na binitawan niya, hindi pa rin niya inabandon. And I'm really, really proud of you. Yung paglaban mo pa lang, nakaka-proud na yun eh. Because we all knew na hindi madali yung laban na yun. Pero lumaban ka ng patas.
Di ba? Yes.
Yun ang pinaka nakaka-proud doon.
Kung ano man ang aking mga salitang binitawan, aking paninindigan dahil ganon si Luis Manzano. Tutuloy ko na.
Yes.
Ano yung best moments mo sa campaign?
Best moments ko, ano ibig mo sabihin?
Ah. Best. Kunwari ako, gusto ko may, may isa akong, marami akong gustong balikan. Naalala mo nasa Lipa tayo, tas si nanay, binigyan ka ng biscuits or chocolate ba?
Oo, nakapost yun sa I G ko.
Galing sa bag niya.
Natuwa ako kasi nung time na yun, mga first few days pa lang ng campaign namin. Tapos sa mataas na lupa yata ito.
Sa Lipa.
Oo, sa Lipa, isang barangay doon.
Ah.
Tapos nasa basketball gym kami. Si nanay, lumalapit siya sa akin, tapos may hinahalongkat siya sa bag niya. Sabi ko, "Nanay, ano po yun?" Sabi ko, "Baka may kailangan po kayo or ano, baka pwede ko kayong matulungan." Ganyan. Sabi niya, "Hindi, hindi anak, gusto lang, gusto lang kita bigyan ng pagkain, ineng, kasi para makakain ka na," ganyan, ganyan.
Biscuit.
Sabi ko, "Ay, okay lang ho ako." Sabi ko, "Baka kailangan niyo po yan mamaya kasi baka may mahaba pa po kayong lakad, baka kailangan niyo po ng snack," ganyan.
Ah.
Sabi niya, "Hindi, hindi, okay lang ako." So, nag kumuha siya ng biskwit sa bag niya, binigay niya sa akin. And talaga natuwa ako sa kanya, napayakap pa ako kay nanay. Talagang nakakatuwa na yung simple gesture na yun, alam mong napakabuti talaga ng puso ni nanay.
Mm.
Kaya nanay, kung nasaan ka man, maraming salamat po.
Pinost natin yung nag-comment yung apo. Sabi niya, ganyan, ga-, apo yata, di ko, di ko maalala kung or anak.
Yes, oo, oo. Or anak yata, oo.
Basta sabi niya, ganyan po talaga ang nanay ko. Kung ano man ang meron siya, okay na, okay na walang matira sa kanya basta maibigay niya sa kapwa.
Ibibigay niya, oo. Mm.
Yun ang service. Yun ang sinasabi ko. Yung ganong klaseng service, hindi kailangan milyon-milyon. Ito, isang bis-, biskwit lang. Pero ang laking bagay na para sa ibang tao.
Mm. May isa pang moment, um, I think nagsimula to nung isa sa mga ikot mo din sa Batangas. Si tatay, meron siyang rosary
Nag, nag, ah, naglalakad kami parang house to house, sa Lipa ulit, sa Lipa.
Oo. Oo, sa Lipa. Lumapit sa'yo, 'di ba?
Oo.
Tapos, "Hello, ano, kamusta ka na, Vice Gov?" Ganyan, ganyan. Parang malapit yata sa simbahan, oo.
Malapit sa simbahan.
Tapos naglabas siya ng, "Meron nga akong rosary," ganyan, ganyan.
Sabi ni tatay, sabi ni tatay sa akin, eto rin best moment to. Sabi ni tatay sa akin, mananalo ka. Sabi niya, mananalo ka. Manalig ka sa Diyos, ganyan, ganyan. Sabi ko, oo nga po tay, naniniwala ako, nananalig po ako sa Maykapal. Parang sabi niya, basta mananalo ka, tingnan mo ako. Parang kung tama yung pagkakaalala ko, si tatay, parang nahulog dati, nabagok yata yung ulo, parang ganon. Pero nabuhay pa rin siya, parang ganon. Sabi niya, ganon ang nangyari sa akin, nabagok ako, yung bungo ko, ganyan, pero nandito pa rin ako, um, dahil sa Diyos, ganyan. Sabi ko, opo tay, pinakita ko yung rosary ko. Palagi ako may dala ito, may rosary ako sa bulsa. Sabi niya, ako din, meron ako palaging dalang rosary. So sabi ko, sige tay, etong rosary na to, special po sa akin, ibibigay ko sa inyo. So binigay ko kay tatay. Hanggang sa nagpaalam na kami. Nagbarako Fest tayo. Nung Barako Fest natin, pag U-turn namin sa pinakadulo,
Yung float namin, pagtingin namin nandun si tatay.
nandun si tatay sa dulo. Tapos sumisigaw pa rin siya, sumisigaw siya na, mananalo ka anak, mananalo ka, God bless you, God bless you.
Oo.
Tapos, nag-motorcade tayo.
Patapos na yung campaign season. Tapos biglang nandun din ulit si tatay. Suot-suot niya yung rosary na binigay ni Luis.
Tapos sumisigaw siya, sumisigaw, God bless you.
God bless you, sinasabi ni Kuya. And
Hindi man ako nanalo, Tay, naramdaman ko ang Diyos din dahil sa inyo. Kaya thank you very much po, Tay.
yes, oo.
Isang uh, special moment din sa akin, pag nagpaparating ng suporta ang mga scholars ng Batangas. Nung uh, nag-message sila sa akin at uh, nagpupulong-pulong sila at uh, nag nagpahiwatig ng suporta sa V-Lucky. Isa yun sa mga favorite moments ko dahil kung pagkatiwalaan ka nila, eh napakalaking bagay nun sa Batangas. Isa pa sa mga favorite moments ko, kasama si uh, Governor V, sigurado yan. Yung pa nagmo-motorcade tayo, tapos hinihintuan natin ang ibang mga nanay at tatay o hindi kaya mga special child.
Oo. Si Momski actually ang nagsimula nun.
Oo.
Ah, pag may nakikita siya na mga nanay o kaya tatay na nasa wheelchair, binababaan talaga ni Momski tapos sumusunod ka. Kumbaga magbigay lang ng ngiti o magbigay ng saya sa kanila, mayakap lang sila kasi talagang nag-effort sila. Minsan pa umaambon, nasa labas sila ng bahay, nag-aantay. Nakakatuwa na makita kayong dalawa na ganun ka-warm sa mga tao.
Kasi isipin niyo syempre, hirap na sila gumalaw, di ba? Yung iba, sabihin na lang natin, kunwari, hindi na makagalaw waist down, pero yung lalabas pa rin sila, sabi nga ni HOWHOW, di ba, sa araw, sa ulan, basta lang makita kayo ng konti.
Mm.
So, ano ba naman yung hihintuan niyo ng konti, mayakap ninyo. Ulitin ko, yan, yan yung service na aming sinasabi. Hindi pera yon, hindi kung ano man yon, konting effort lang, nagpasaya ka ng tao. Yun yung service na aming sinasabi. Na bukod doon, bukod doon sa yakap, bukod sa ngiti, bukod sa pagmano, eh kung bigyan ng pagkakataon, yung service nyo ay aabot din sa kanilang mga buhay. Yun ang sinasabi kong service. Actually, isa din sa mga sinasabi ni HOWHOW kanina, balikan ko lang. One of the best moments para sa akin, makakakilala ka talaga ng mga tunay na public servant.
Isa yun sa napag-uusapan namin after. Marami naman sa aking mga kaibigan sa, sa pagiging lingkod bayan na nakasama sa entablado na even up to now, uh, mini-message pa rin ako, nag, uh, binabati ako, chine-check kamusta ako, at uh, y- yung sinasabi nilang mga words of encouragement, yun yung mga tao na alam ko na blessing kayo sa Batangas dahil alam ko kung anong rason ninyo.
Mm.
At hindi lang basta tao ang nagbigay sa inyo ng chance, kundi pati ang Diyos dahil ang ganda-ganda ng intensyon ninyo. Ah, may isa pang moment na ano, gusto ko lang ikwento, yung pinopost ko na nasa Batangas City kami kasama ang Team E B D na pumunta tayo sa mall, sa sentro, na Mayor Marvy, nandun tayo.
Hmm, mm, mm.
Pumunta tayo doon, tas meron ako isang uh, binibining nung nakita ako, umiyak siya. Uh, yun yung pinopost ko, yung may kanta si Brother Lemuel na kung ako pipili, yung ganon.
Mm.
Tapos pagka yakap ko sa isang babae, naiyak siya. Tapos nag-comment siya sa Facebook ko.
Actually, maraming naiyak.
Ah.
Maraming naiiyak 'pag nakikita ka.
Oo.
Bakit kaya?
Baka syempre yung ganito kagwapo, yung alam mo yung parang may, may white light sa likod. De, totoo yun, yung naiyak siya. Nag-comment sa, sa recent, recent post ko, sabi niya, ako po yun yung pinost ninyo, na-overwhelm ako ng kasiyahan at ng uh, pagiging hopeful nung nakita ko kayo. So, one of the, the best moments sa akin yun. Ako, di lang ako nakatulog masyado ng isang gabi. <laughs> Ganun talaga, ganun talaga ang mundo. Hindi lang basta politika. Hindi ako nakapahinga ng uh, siguro mga a day or two. Not because talo ako, not because of that, but because alam ko ang gusto kong gawin para sa Batangas. Delayed is not denied. Natutunan ko yan, nabasa ko yan.
Gusto ko magpasalamat sa mga Batangueño kasi ang mga Batangueño pa talaga ang nagsasabi na, it's okay, bumalik kayo, ganyan-ganyan. Pero yung mga hindi taga Batangas, yung mga nagsasabi ng mga negative stuff sa amin. Everyone's entitled to have their own opinions. Tapos na rin kasi yung campaign season, may mga nanalo na, and congratulations po sa lahat ng mga nanalo. We are still very blessed because we have so many things to be thankful for. And it's still a win for us because nanalo si Momski, nanalo si Ryan. For our family, our values, our core is just really to serve and help. And magiging okay po kami. Kumbaga kasi sinasabi, nako, kailangan na ng ibang career. Okay pa rin po kami. Nagpapasalamat pa rin kami sa showbiz industry kasi yun at yun pa rin po ang, kumbaga, babalikan namin. At the end of the day, marami pa rin po kaming opportunities na iba. Nagkataon lang din talaga na gusto lang din talaga namin tumulong sa ibang tao. May mga tao lang din talagang <laughs> nega. God bless na lang po sa inyo.
Actually, balikan ko lang din. Ang dami nag-send, na kinakatuwa namin, ang dami nag-send ng mga videos, even up to now, na umiiyak sila sa amin.
Umiiyak sila. Oo.
Sa lahat ng mga nag- nagme-message, pa nagla-live ako, na thank you very much po. Marami, mula sa aking puso, mula kay HOWHOW, sa aming pamilya, na lahat ng mga comments ninyo, ikaw pa rin ang Vice Gov ko.
Mm.
Basta para sa amin, ikaw ang Vice Gov ko. Thank you, thank you very much. And sa mga nagsabi na, ay, ganyan, natalo ka, kamusta ka? I say this with humility and pride.
Hindi po ako natalo kasi uuwi ako sa asawang mahal na mahal ko, mahal na mahal ako. Uuwi ako sa anak ko na mahal ko at mahal na mahal ako. At babalikan ko ang trabaho, may babalikan akong ganong klaseng buhay. Nagkataon lang na hindi yun ang tinadhana eh.
Mm.
Ganun naman talaga, kanya-kanya lang yan. Minsan, ang iyong hindi pagkapanalo, yun ang blessing sa'yo.
Yes, it's God's way of saying na maybe it's not meant for you yet talaga.
Yes.
One of the greatest blessings na ibibigay sa'yo ni Lord talaga is redirection.
Mm-mm.
And alam niya what is meant for you. He's keeping you from harm's way.
Amen.
Huwag kayong mag-alala, kami pa rin po ay tutulong at gagawa ng mga bagay na ikatutuwa ng ibang mga tao. Hindi man sa politika, para pa rin sa tao.
Sa buhay.
Uh, future plans.
Well, una-una, maraming salamat sa, dahil babalik na rin ng aking mga game show. Nandiyan ang Rainbow Rumble, yung iba.
A B S C B N family, maraming salamat po.
Uh, may show si HOWHOW.
Oo.
So, uh, thank you very much. At the future plans, ako ba'y tatakbo muli? Hindi ko pa iniisip. Hindi pa namin napag-uusapan. Pero ang para sa akin, ang mas priority sa akin, bukod sa pagbabalik showbiz ko, ang priority sa akin ay uh, panindigan ang aking mga sinabi. Hindi ako basta-basta nagbibitaw ng salita sa entablado para lang magpasaya o para lang makakuha ng mga boto. Ang aking pagbitaw ng salita sa entablado ay para talaga makatulong sa mga Batangueño. At yun ang aking paninindigan, yun ang aking uunahin. Kasama siyempre lahat ng mga kailangan natin gawin. Pasalamat na lang tayo sa lahat ng mga Batangueño. Thank you sa pagmamahal ninyo, sa mga sinesend niyo sa akin, sa bawat live ko, sa lahat ng comment, sa mga Instagram. Hindi po ako talo dahil sa inyo. Pinapanalo niyo pa rin po ako sa puso ninyo. Uh, sa buong V-Lucky, uh, thank you very much mula kay Tito Ralph, kay Mommy, kay Ryan, sa buong team Talino at Puso. Maraming maraming salamat kayo ang naging uh, puso din talaga ng ating kampanya. And uh, sa lahat na nagtiwala, thank you very much. To my HOWHOW, sabi nga niya, ilang beses na ako muntikang bumigay, muntikan nang sumuko, at uh, siya nagbigay lalakas. Kaya nakasama niyo ako mula sa start ng kampanyahan hanggang sa nag-uusap tayo ngayon dahil sa kanya yan. Sa lahat ng mga lingkod bayan na sumama sa amin mula simula hanggang dulo, yung talagang diniin kami at sinabi na V-Lucky tayo, maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil iisa ang gusto natin gawin.
Isang malaking panalo po sa amin na nakilala niyo po si Luis. Diba? So, para sa akin, for a first-timer kay Luis, hindi po bad yung numbers na nakuha niya.
V-Lucky.
Nagsisimula pa lang po. Ito po ay isang pinto po na nagbukas para kay Luis. So sa mga Batangueño po na nag-message po sa amin, sa mga kasama po namin sa kampanya, sa buong V-Lucky team, yun nga po, kami po ay nagpapasalamat. And see you guys soon.
Bye guys! V-Lucky!
<laughs> Be lucky! <laughs>
V-Lucky! Ah, naiyak. <laughs> Ang hangarin ko, mapadali ang serbisyo at bigyan ang bawat distrito, bigyan ng mga Batangueño ng isang kapitolyong may talino, isang kapitolyong may puso, at kung pagkakatiwalaan niyo ako, edi dagdagan natin ng swerte ang buhay ng bawat Batangueño.